And we're back, guys. Ulit, good morning. Uh, medyo matagal-tagal yung uh, nakaraang video natin bago nasundan. Na so, um, ginawa ko tong video na to para i-review tong aking motor, tong aking tricycle na C B one two five C L, Honda C B one two five C L. Ano, ginawa ko to para i-review siya, no? Para doon sa mga nagbabalak kumuha, na kung nagbabalak kang kumuha ng ganitong unit, makita mo na yung <clears throat> mga pwedeng maging issue, mapaghandaan mo na. Or kung hindi naman ay okay, no, baka natsambahan ko lang yung may ganitong issue tapos sa'yo walang issue. So anyway, um, ginawa ko to para makatulong sa inyo and also para doon sa mga may same unit, na para makita nyo kung common ba tong issue na to sa C B natin, no? At para doon naman sa mga uh, nagsasabi na kapag ang motor mo daw ay branded, wala nang issue. Ah, hindi yun totoo. No, it's a big no. Nakalokohan yun. May issue yan. Maniwala kayo sa akin. No? So, para dun sa mga um, naka-China Motors, no? China na motorsiklo, no? Huwag kayo mag-aalala na kung sa inyo may issue, may issue <laughs> din dito. Ano? Ah, unang-una, ano, nilabas ko to two thousand fifteen. Ano, so mag uh, naka five years na sa akin, mahigit five years and four months ata, hindi ako nagkakamali. At uh, sa loob ng limang taon, marami na akong nakitang issue din dito sa motor na to. No, ah, uh, syempre may mga pros din siya, may mga good at merong bad side, no, downside. No, so kinuha ko to two thousand fifteen. Ah, uh, nag-down ako dito dati ng twelve thousand. Nilakihan ko yung down payment para uh, umunti ng konti yung hulog ko, yung monthly installment ko buwan-buwan. Ah, uh, kung di ako nagkakamali ay sa pagkakaalala ko, ang monthly installment ko dito ay nasa two thousand five hundred thirty-three ata, something like that. No, so kayo na lang maggawa ng math kung magkano yung inabot. Ano, kinuha ko to sa bangko, no? So, Kinuha ko lang siya ng two years at nakuha ko siya ng two years. At mula nun, nakita ko na yung mga issue. Ano? So mag-umpisa tayo. Issue number one na nakita ko dito dati. Ang original setup kasi ng C B one two five ay naka eighteen inches na rim. Tsaka yung gulong niya naka eighteen inches. Ang combination ng sprocket niya is fourteen forty-four. Ano? At napansin ko, no, kahit na nakasingle siya, na isang unang-unang isyong nakita ko, napakahina niya sa akyatan. Ano? Napakahina. Naalala ko noon, bumiyahe kami mag-asawa, no, Cabanatuan City. Ah, angkas ko yung misis ko. Umaahon kami ng bundok. Humuhugot talaga ako ng primera kasi hindi siya makaakyat. No, tapos nakikita ko yung mga nakakolong-kolong, naka-tricycle na Rusi na na T C one two five. Ano, halos inuunahan pa kami sa pag-akyat. No, so napakahina. Siguro dahil na yun sa uh, combination ng sprocket. Ano, palagay ko masyadong maliit, naka high speed yung sprocket combination niya, fourteen forty-four sa eighteen size na rims. Tapos ang lalaki pa nung gulong, no? So yun yung pinakaunang isyong nakita ko na mahina siya sa akyatan. Pangalawa, yung kanyang second gear. Yung second gear niya, hindi mo siya maasahan talaga sa ahunan, no? Bukod doon, pag pinasok mo yung second gear, lumalagapak. No, lumalagapak talaga siya. Kahit anong diskarte mo. Lalo na kapag hinataw mo siya, tsaka mo siya pinasok yung segunda, talagang fuck. Lumalagotok, lumalagapak talaga yung sound. No? So yun yung isa. Pangatlo, no, isang uh, issue na nakita ko dito nung medyo tumatagal na siya sa akin, yung carb, yung karburador niya. Yung karburador niya mabilis nag-leak. Ano, nagtutulo yung drain hose niya. Kahit anong higpit mo, kahit anong linis mo, talagang nagtutulo. Ang carb niya nagtutulo. No, akala ko noon linis lang ang kailangan. Pero pinalinis ko na siya at lahat-lahat, nakailang ulit ng linis, wala pa rin. Madu- uh, tumutulo pa rin yung kanyang drain hose, no? So nag-decide ako na palitan. No, pinalit ibang uh, carb, hindi ko alam kung anong pang carb yun, pero kamukha siya nung stock. Pinalitan ko lang yung baso niya sa ilalim, tsaka yung jettings, yung original nilagay ko. Okay? So yun, yung isang issue na nakita ko doon. Ah, ano pa ba?
Isa pang issue na nangyari sa akin, naranasan ko dito, ah, yung kanyang Kickstarter spring. Nung three years niya sa akin, ano, nasa church ako nun, pauwi na kami. Nung pinaandar ko siya, hindi ko naman sinipa siya ng sobrang lakas kasi kabisado ko naman yung pagsipa. Ayun, hindi na bumalik yung Kickstarter spring. Ay, yung Kickstarter, naputol na pala yung Kickstarter spring. Ano, so gastos. Umorder ako sa Honda, tapos pinalitan ko. Oh, so yun sa mga issue na nakita ko doon sa motor na to. Okay. Ah, ano pa ba? No, so yun, wala na akong maalalang naging issue nito. No? So yun yung mga issue na naranasan ko dito sa Honda C B one two five. No? On the other side, no, yung kagandahan naman nito, yung good side. Ah, unang-una, matipid. No, matipid siya sa one two five na makina, matipid po siya. Ah, hindi ko na siya nasukat nung naka-stock pa yung gulong niya kasi pinalitan ko na siya ng rim seventeen kasi sinidecar ko na siya. Um, bumibiyahe kami dati halos one hundred thirty lang yung nagagamit naming, ah, bali two sixty back and forth pesos na gasolina lang yung nagagamit namin. No, so ganun siya katipid dati. Bumibiyahe kami ng Cabanatuan City. Okay. Ah, matipid siya, tapos, ah, matibay yung makina niya. Ano, hanggang ngayon wala pang leak. No. Ah, bugbog na bugbog to sa akin dati ng kababiyahe. No, umaakyat siya ng bundok. Uh, sooner, ah, pag naging okay na yung quarantine natin, makikita niyo yung bundok na <laughs> inaakyat namin dito. Tapos isang maganda rin dito guys sa C B ay reliable siya. No, kung sa quality, sa takbuhan, okay naman. Ah, maaasahan mo siya. Never pa akong tinirik nito sa loob ng limang taon. Uh, never. Hindi pa niya ako tinirik. Sa biyahe man or sa daan, dito sa uh, patag or sa bundok. No, hindi niya ako tinirik ni minsan. But syempre, ah, meron din tayong mga uh, maintenance na sinusunod, no, kagaya ng palit ng spark plug, normal naman, gulong, kadena. No, meron lang isang part sa makina nito na kailangan yung paghandaan pag bumili kayo nito. Yung roller chain tensioner at saka yung roller chain, ah, cam chain tensioner pala. No, cam chain, ah, roller cam chain tensioner, ano, yung bumibinat dun sa timing chain kasi dadating yung time kahit na alaga mo siya sa langis, napupudpud talaga siya, umiingay siya. So sabi naman dun sa manual nito, consumable naman yun, which is ibig sabihin ay pinapalitan talaga, no, kasama siya sa maintenance. Pero ilang years ang aabutin bago ka magpalit nun. Ako, nagpalit na ako nung limang taon na siya. No, nito-nito lang, itong taon lang na to. No, parang February ako nagpalit. Ano, sinabay ko na yung Kickstarter spring tsaka yung uh, yung roller niya. Namura lang naman yung mga roller. Ano, so hindi ko pinapalitan yung timing chain niya. Ayun lang pinalitan ko muna. So yun, pagkatapos nun okay na naman. Parang bago na naman lang yung tunog niya. No? So pagdating sa biyahe, okay naman. Walang leak ang makina sa tagal na ng paggamit ko sa kanya. Na okay pa rin. Ah, constant pa rin naman yung hatak niya. Siguro kung mag gaganto kayong motor, ah, medyo low speed niyo yung settings. Palit kayo ng sprocket. Ngayon ginawa ko, nag fourteen forty-eight ako, no, para medyo gumaan yung hatak niya. Yan, so magaan naman ngayon. Okay na okay. No, kahit maulan, okay siya. Hindi siya tumitirik. Ano, ang ginagasolina ko lagi dito is unleaded. No? So uh, yun yung mga issues uh, na nakita ko dito sa ating sa aking C B one two five. No, at kasama doon yung dalawang uh, nagustuhan ko naman, no, yung kanyang tibay tsaka yung kanyang